Sa ibang balita, kilala na raw ng pulisya ang isa sa mga suspect sa pagnanakaw sa SM North EDSA. Pareho raw ang tindig niya sa isa sa mga nakuna ng CCTV sa pagnanakaw din sa SM Mega Mall noong Enero. Target na siya ngayon ng manhunt operation. Saksi, si Jun Veneracion.
Sentro ngayon ng investigasyon sa pagnanakaw sa isang jewelry shop sa SM North EDSA ang lalaking ito na pareho sa tindig na lalaking nakunan din ng CCTV sa kahalintulad na pagnanakaw sa SM Mega Mall itong Enero.
Nung pinakita natin tong picture na to doon sa testigo natin, among the many pictures, nung nakita niya to, napaiyak siya. At sinabi niyang, "Ito sir, yung nakausap ko." So meron na tayong lead na isang suspect. May alias pangalan na rin tayo.
Ayon sa mga saksi, ang lalaking ito na disente ang pananamit ang kumausap sa sales lady ng FNC Jewelry bago basagin ng mga kasabwat ang estante ng tindahan sa SM North EDSA. Kilala na raw siya at natukoy pa ngang may criminal record kaya target ngayon ng manhunt operation. At hindi lang daw ang itsura ng isa sa mga suspect at paggamit ng martilyo at iba pang mabibigat na bagay na binili sa loob ng mall ang pagkakapareho ng mga grupong nasa likod ng dalawang krimen.
Yung mga galaw nung nasa Mega Mall, almost the same nung galaw dito sa SM North EDSA. So maaaring yung ibang members dito kasama dito sa SM North.
Ang mga composite illustration at litratong hango mula sa CCTV ng SM North EDSA ipapakalat daw sa mga matataong lugar gaya ng terminal ng bus, LRT at MRT stations para sa ikabibilis ng pagdakip sa mga sospek. Jun Veneracion ang inyong saksi.